Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano bumili ng second hand na bisikleta. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So first time mo bumili ng bisikleta tapos ayaw mo rin naman ng brand new kasi medyo mahal. So stick tayo sa second hand. Sa second hand, madami namang pagpipilian. Ito yung una kong tip. Pinaka-importante ang pag-research ng bisikleta o ng mga pyesa na nakakabit sa kanya para alam mo rin kung mapapamahal ka ba sa pagbili mo o makakamura ka. Okay, so madali lang naman mag-research ng second hand na bike. Try natin dito, punta ka lang ng Facebook Marketplace. Tapos pipili ka lang kung anong trip mong bike, kung folding bike, kung road bike ba, mountain bike, carbon na bike. MTB tayo kasi yan yung pinaka-common na bike na ginagamit natin. Ito, Mountain Peak. Ayan, may description, may details, ayaw mapindot. Okay, so ito yung specs niya. Sa Mountain Peak Everest Pro, 29er. Yung mga specs na yan, kailangan mo siyang i-research. Tingin tayo sa Shopee. O, yun. So, ito frame lang na binibenta. So, nagkakahalaga siya ng 7.5. Ano pa yung iba? Tusik carbon rigid fork. Yan, rigid fork na Tusik. So, naglalaro siya sa 3.5. So, ganun lang. Iisa-isahin mo yan. Ito, MT200, naglalaro yan sa mga 1.5, 1.6 kapag brand new. Research mo lang para alam mo yung bibilin mo. Para alam mo yung value niya. I-total mo yung mga presyo niyan, ikumpara mo dito sa price ng benta niya. Sa budget guys, huwag kang sasakto sa budget mo. Kunyari, ang budget mo 5,000 lang. Yun lang yung hinahanap mong bike, 5,000 lang. Huwag ganun. Dapat sosobrahan mo yan ng 2 to 3,000 pesos. Bakit? Okay, so kuha tayo ng example, ganito. So meron ako dito nakita, 5,000 lang na Tusik Alpine 29er. So sa 5,000, mura, 29er pa, di ba? Pero may issue. Palitan na yung wire ng shifter, kalawang na. Kunyari, ito, yung RD niya, kinakalawang na yung bolt, tapos kalawang na rin yung cable, saka mukhang sira na yung ano niya, chain. Nag-aano, naninigas yung mga links ng chain. So yung mga ganyan, Papalitan mo yan. Bibili ka ng bago. Sa budget guys, huwag ka talagang sasakto ng pambili mo ng bike. Yung kunyari, ito, 5,000 lang. Huwag kang sasakto dyan. Dapat may sobra kang budget. Yung budget na sobra na yon, yun yung pampagawa mo, pampacheck up mo, saka pampapalit ng mga pyesa na kailangan palitan. Okay, so the best na transaction guys ay meet up o pick up. So, pwede kayong mag-meet up ng seller halfway o kung saan mang lugar, o pwede mo rin pick upin yung bike dun sa lugar niya dahil mache-check mo yung bike. Okay, so kunyari ito yung bike na napili mo. Sa headset naman, ipreno mo lang yung bike tapos alog-alugin mo siya. Yan. So hahawakan mo dito yung headset. Siyempre dahil nakahawak ka dito, mararamdaman mo. Kung umaalog yan, may issue dun sa headset. Either hindi maganda yung pagkakakabit ng headset o basag na yung ball bearing. Kung naka-seal bearing naman at umaalog, magpapalit ka na ng headset nun. Sa preno naman, kung hydraulic, dapat yung piga niyan swabe. Sa shifter, dapat nagki-click yan ng maayos. Yung may maririnig kang click. Okay, sa front wheel naman, aalugin mo lang siya ng side to side para maramdaman mo kung may issue yung bearing ng hub. Sa tires naman, basta hindi pa kalbo yung tires, okay lang. Okay, sa rotor naman, ang gagamitin mo lang dyan, yung kuko mo. I-slide mo lang yung kuko mo mula dito sa spider papunta dito sa brake surface. Yan, kapag may nararamdaman kang parang lumulubog, ibig sabihin nun, manipis na yung rotor. Yung brake surface niya manipis na. Okay, so dito sa bottom bracket guys, o dito sa crank area, subukan mo siyang alog-alugin, tignan mo kung merong play. Ganun din sa kabila, ganun din yung gagawin mo. Alog-alugin mo rin kung mayroong play o wala. Dito sa rear wheel, ganun din. Kung paano natin chinek yung nasa harap, ganun din. Alog-alugin mo lang kung merong alog yung bearing, left and right lang. Okay, so wala. Yung rotor, ganun din. Checkin mo kung merong lubog yung brake surface. Okay pa naman yung chain katulad nito, walang kalawang. Okay yun. Dito sa RD, i-check mo rin yan. Kailangan mong itulak yung RD. So, papakiramdaman mo kung malambot ba o matigas pa yung spring niya. So, dito naman sa tensioner niya, sa RD cage niya, ganun din.
I-check mo kung matigas pa yung cage, yung spring ng cage. Kung kumakambyo naman siya sa bawat cogs, okay lang yun. Sa cogs naman guys, check mo rin kung okay pa siya. So dapat yung dulo ng cogs, parang square pa siya. Yan, pag ganyan, square. Kapag hindi square, yung medyo matutulis na siya, eh ano na yun, worn out na yun. Okay, so syempre, kailangan mo ding i-test drive yung bike na bibilin mo. Testingin mo kung maayos yung crank, kung maganda yung padyak niya, kung smooth. Kapag nasakyan mo na yung bike, check mo kung may nagkikrik, o yung may tumutunog, naglalangit-ngit, mga ganun. Check mo rin yung mga preno kung kumakapit pa talaga. Kahit medyo upod na yung rotor, kakapit pa rin dapat yan. Kasi dapat makauwi ka. Kung medyo hindi safe umuwi, eh diretso ka na sa bike shop. Yung head tube niya dapat hindi matigas yung liko. Ayan, dapat smooth lang. Shifter, dapat kumakambyo yan. Kapag hindi kumakambyo, may delay, baka sa tono lang, o baka merong kalawang yung shifter cable o yung housing. Basta ang importante lang, matest drive mo siya, okay siya manakbo, at walang gaanong issue. Kung may kumakabyo sa gearing, baka check mo lang yung mga kadena, yung sprocket, o yung mga pulleys ng RD, baka worn out na. At syempre, panghuli, tawaran. Hindi mawawala yung tawaran na yan. I-discuss mo muna sa seller kung ano yung mga napansin mong mga issue at yung mga dapat mong palitan. Pero kung tatawad ka, advice ko lang sa inyo guys, eh, huwag nyo naman baratin ng sobra. Yung tipong 5,000 na nga yung bike na binebenta niya, tatawaran mo pa ng 1,500. Eh, wag yun. Dapat yung tawad mo o yung offer mo na tawad, at least pares kayong masaya. Pero syempre, kung ayaw magpatawad ng seller, edi wow. <laughs> Okay, so yun lang mga tips ko guys sa inyo kung paano bumili ng second hand na bike. Kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, comment down below lang. Okay, so Holy Week na, magbibisita iglesia ba kayo? <laughs> Ako, alis na ako. Bye-bye.
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.